Hello, good morning. Punta kami ng ano, Heaven Falls.
Heaven po. Oo.
Yan, Heaven Falls dito sa Shadow.
Shadow.
Shadow, Davao de Oro. Yan, paikot bundok, oh.
May iring-iring.
Bundok. Yan. Kami akyat. Akyat kami bundok. Punta kami ng falls. Yan. Experience lang man yung falls dito sa Davao.
Kapoy maglak. Akaw. Sakit sa ano tuhod?
Okay. Malayo pa ba?
Gamit doon ba o doon doon na?
Oo, to. Malayo pa nga to.
Ito, malayo pa.
Sa bundok. Na nag-vlog seven.
Doon pa ko.
Oh, ang ganda dito.
Vlog.
Virgin Forest. Virgin Forest.
Oh, naabay diri ang Mossy Forest.
Mag zero point five tayo.
Duhog kayo to no?
Kapila ka to diri day.
Malayo ah.
Sige daw. Duha na na. Sigad. Isa pa.
Malayo, malayo, malayo.
Isa pa ko.
Yaman, ko sa duha.
Isa pa ko diri do.
Duwang di.
Kauban na mo si Tyson.
Sige daw yun.
Hmm.
Okay.
Dali tabi.
Na.
Yung ano picture picture.
Hatag lang.
Duhog tayo sa pa sa no.
Akala ko ba hindi sila sasama?
Sa isa pa ko diri.
Sila kasi naiwan.
Ha?
Layo-layo ka pa yata duha pa ta.
Sila lang daw yung ano. Sila yung naiwan.
Isa pa ko sando.
Mama lang sila. Dali, dan.
San? Sa isa pa ko diri.
Pi, katugnaw ba? Murag ano ko, gi, kanang gi. Sa ti Marites? Naam sila. Murag gi. Buhi.
Saan? Tantat si kuya. Meron si kuya.
Sarap ng hangin kahit mainit, no?
Oo.
Marami kasing punong kahoy.
Magpa-picture yun.
First time kong nagpunta rito sa... Ano to? Anong pangalan ng falls na to?
Heaven Falls to.
Heaven Falls. Heaven Falls. Heaven Falls, malapit na yun sa langit, ah. Yun, dinidevelop nila, oh. Siguro gawin nila itong tourist spot. Kasi mayroong ano, mayroong cottage. Yan.
Yan. Merong cottage, merong C R. Yan, kumpleto. Yan. Wow. Yan, ito yung ano. Ito yung sapa. Pero doon tayo sa taas. Sa taas tayo, doon tayo sa falls talaga. Ang ganda dito. Ang ganda talaga. Sariwang sariwang hangin. Kasi malamig. Yan, iba talaga pag yung isang lugar ay marami pang puno. Damang-dama mo yung dampi ng hangin sa balat mo. Uh, hinihingal ako. Hmm. Papaikutan ng bundok. Hmm. Ang bilis naman ng mga kasama ko. Wow. Lamig. O ito, may cottage din dito. Yung price ng cottage nila is three hundred pesos. fifteen pesos yung entrance per head. Wow, lamig. Ito, cottage ulit. So, ito na yung ano, ito na yung bunga ng sapa. Napakasarap ng dampi ng hangin. Napakalamig. Parang aircon.
Ang lamig eh.
Wow.
Parang ang yelo. Lamig.
Lamig ng tubig.
Parang may ice.
Parang ice water.
Nagbuhat na marami siya. Ang lamig.
Okay, ito yung ano, ito yung Heaven Falls na tinatawag nila dito sa Mindanao, Davao de Oro. You know.
Napakataas na falls to. Ano? Hanggang sa tutulo. Yan, masarap maligo. Ang lamig. Parang ice water yung tubig dito, mga kabaknad. Ayan. Yan, ang lamig. Wow, dito yan matatagpuan sa Davao de Oro. Lamig talaga ng tubig. Napakaganda ng tubig dito, mga kabaknad. Lamig. Yan. Tapos nandun yung babaw. Mahirap lang yung daan. Kasi hindi pa nadidevelop. Mahirap, madulas. Madulas yung bato. Yan o. Dito ako ngayon sa Davao de Oro. So, namasyal muna ako dito sa tinatawag nila na Heaven Falls. Ito yung Heaven Falls nila dito sa Davao de Oro. Napakaganda ng tubig, napakalamig. Marami ring taong dumadayo rito, mga kabaknad. Yan.
Uh, nandun yung mga kasamahan ko sa baba. Hindi sila nakaakyat kasi mataas. Tsaka madulas yung bato. Yan. Ang ganda talaga ng isang lugar kapag marami kang puno ng kahoy. Malamig. Malamig yung tubig. Yan, oh. Parang ice water. Sariwang-sariwang hangin. Yan. Napakaganda. Yan, napakataas. Hindi na tayo pwedeng umakyat doon sa taas kasi sobrang tirik at madulas. So dito lang tayo sa baba. Yan. Napakagandang lugar. Napakalamig. Ang sarap maligo. Ano? May malaking falls yan doon sa taas, kaya lang hindi ako makaakyat kasi madulas, sobrang dulas. So dito lang ako sa baba. Yun. At nandun na rin yung mga kasama ko sa baba. Doon sila. Yan, nandun sila sa baba. So ang lugar na to ay marami ring dumadayo rito. Diyan sa baba, mayroong mga cottage diyan. Saka yung entrance na dito is fifteen pesos. Yung cottage na dito is three hundred. Kung napapansin. Ito pa lang yung una kong napasyalan dito sa Davao de Oro. Ito yung unang lugar. Gusto ko kasi yung mga ano, yung mga nature, gaya ng sapa, bundok. Yan, mahilig ako sa ganito. Okay. Yan yung mga kasama ko nandun sa baba na iwan. Hindi sila makakyat. Ayan. Ang taas. So kasi bago pa lang dito tayo sa lugar na to, so magbibigay tayo ng barya. Yan, oh. Magbibigay tayo ng barya sa lugar na to. Yan, maghagis tayo ng barya para sa kanila yan. Para masaya yung taga rito. Um, ganun din dito sa baba. Hagis tayo ng barya. Okay. Baba na tayo guys. So, pababa na tayo. Lakas ng tubig.
Sa tubig. At tayo galing ako doon sa taas yun, oh. Doon ako galing sa taas. Ang hirap ang video pababa kasi madulas, baka kaya dulas ako tsaka mabasag yung kamera ko. Yan, baba na tayo. Okay. Baba na. Baba na tayo. Ang dulas, ang dulas. Ang dulas eh. Ang dulas, ang dulas. Ang dami ko pagbaba kasi madulas. Ayan. Ang dulas. So pag napaganda yung lugar na to eh, maganda dito, maraming taong dadayo dito, yung lalong-lalo na yung mga turista, yung mahilig sa mga ganitong ah, lugar. Salamat, nakarating na rin dito sa baba. Yeah, kung napapansin nyo, ito yung akyatan nila, oh. Ano? Yan yung hagdan nila para makatawid papunta roon. Yan. Tapos pagdating doon, nilagyan lang ng tulay na kahoy. So, ibig sabihin, unti-unting dinidevelop. Ayan. Okay, bye-bye, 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 bye-bye. Thank you for watching.